Dito ka pa bibili ng tubig. Bili ka?
Mahal na yan dyan. Five dollars na lang giatay.
Kaya nga. Ito pa isa pang kainan. Coffee house.
Ay, going ko
Dito meron pa rito. Ito. Starbucks.
Ah, dito ka?
Ikaw, gusto mo ba? Oh. Ang problema baka sara. Ay, bukas na pala. Pwede naman. Welcome to Starbucks. Order mo na mga person.
Kape yan.
Sariling sikap tayo, wala tayong pera.
Bakit kailangan ano? Hindi ko nilagay yan sa
Wala kang resibo? Meron yung pagkabayad mo? Wala. Ayun o, nandun pa. Kunin mo. Ayun na raw.
Kape ka. Overthink malala.
Hindi man ako nagsabi ng size.
There you go.
Thank you.
Welcome. Payong mo dala.
Kain tayo, guys. Ha? Wala akong dalang payong. Hindi ako nagdadalang payong pag-off.
Natawa ako kay Phoenix kahapon kasi nga lumindol.
Hmm.
Tapos, ah, lumindol.
Lumindol? Umulan.
Bato. Yung nag-lightning ba?
Ah.
Kulog at saka ano, lakas ng ulan. Hinahag niya ako, te. Sabi ko, eh, huwag kang mag-ano sa akin. Sabi niya, mama, mama, mama. I'm not your mother.
Sa akin din minsan tawag sa akin ng alaga ko, mama. Hmm.
Magsabi na yun si Kenneth. Sumbong kita kay mama.
Kain muna, guys. <laughs>
Hi guys, nag-breakfast ang mga mayayaman.
Ang mga bakit. Hmm. Another day, another coffee. Alam, ang ganda ng view rito sa aming pinagkapihan. Finish na kami, guys. At kami maglalakad na sa labas. Bye-bye na. Thank you for watching. <laughs> Kasama kong artista. <laughs> Bye!